Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa mga scientific questions. Ito ay nabilong sa general question, mga kaibigan, at napakaraming researchers ang nag-research nito kung paano ito sagutin. Pero mga kaibigan, napakahirap nito sagutin. Pero sisikapin natin na masagot, mga kaibigan. Ang tanong dito is, what is the universe made of? Ano daw ang nakapaloob sa universo or universe? Mga kaibigan, sa 100% or 100%, i-break down natin siya or i-divide natin ng tatlong division. Ang 68%, ang 27%, at ang 5%. Kung i-add mo ang 68 plus 27 equals 95%. Yung remaining is 5%. So, aalamin natin yung buong detalye niyan, mga kaibigan. Yung 68% ang nakapaloob dyan ay tinatawag na dark energy. Tama po ang narinig nyo, mga kaibigan, dark energy. Doon sa 27% naman, ang nakapaloob is ang dark matter. So yung natira is ang 5%, which is yun yung porsyento na na-discover na ng mga siyentista. At doon, at yung iba't ibang mga instruments na ginagamit or ginamit, mga kaibigan, is nakapaloob doon, mga kaibigan. Halimbawa yung telescope. Ginamit yung telescope para makita sa outer space yung mga ions na nakapaloob sa ionosphere, yung mga stars at iba't iba pa na mga object na makikita sa outer space. Ang ginamit is telescope. Yung mga microorganisms naman, mga kaibigan, or yung mga maliliit na mga organism na hindi nakikita sa naked eye natin, mga kaibigan, ang ginamit naman is microscope. So maraming mga klase ng microscope, mga kaibigan. At yung earthquake or yung lindol, mga kaibigan, yung ginamit naman para ma-detect kung gaano kalakas yung intensity at magnitude niya, yung ginamit naman na device or instrument is ang seismograph. At napakarami pang mga instruments or device na ginagamit, mga kaibigan, para magkaroon ng mga iba't ibang study or explorations. At ang lahat ng yan ay nakapaloob sa 5%. So yung 95% mga kaibigan ay hindi pa na-discover even ng mga astronomers or iba't iba ng mga dalubhasa kasi napakalawak ng mga bagay dito sa mundo mga kaibigan. And that is biblical fact. Doon sa Deuteronomy chapter 29 verse 29, kung meron kayong Bible mga kaibigan, merong sinasabi doon, sinulat ni Prophet Moises na merong mga bagay na itinago ng Panginoon na hindi niya ini-reveal sa atin. Yung mga bagay na feel natin at na nakita natin, yun yung mga bagay na ini-reveal ng Panginoon para sa atin. Pero yung mga bagay na hindi niya ini-reveal is para sa kanya na yun mga kaibigan. Siguro, yung sa 95% o yung dark energy or dark matter, siya na ang nakaalam nun mga kaibigan. Doon sa 5%, nalaman natin kasi binigyan niya tayo ng karunungan at pagkaunawa. Pero yung mga bagay na hindi kayang unawain ng ating kaisipan, yun yung mga bagay mga kaibigan na sa Panginoon na. And that is biblical fact. Yes, mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana meron kayong natutunan at magandang araw.